Hi guys! Update nga pala dito sa bukol ng leeg ko. So ayan. So marami pa rin nagtatanong sa akin guys kung ano daw yung aking nararamdaman dito sa aking bukol sa leeg. Okay. So gusto ko lang gusto ko lang gawin yung video na to kasi maraming nagtatanong sa akin, marami pa rin ako curious sa leeg ko. So ayun na nga, uh, sa mga vlog ko na nakakapansin sa leeg ko, may nagtatanong sa akin kung may, kung may goiter daw ako. So, um, common kasi pag, pag yung leeg lumalaki, ibig sabihin may goiter. Yung goiter kasi guys, iba-iba yun ang klase, sabi ng doktor. So hi guys! Welcome back to my channel! It's me again, Joy Tolete. So for today's vlog, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa aking bukol sa leeg. So ayan. Um, so may mga hindi pa rin siguro nakita yung dati kong vlog. So ngayon gagawa ako ng bagong vlog, okay? So ayan, may mga nagtatanong pa rin sa akin na kung mayroon daw akong ano? Kung mayroon daw akong goiter. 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 Oo. Thyroid problem. Oo. Kung meron daw akong goiter. So, may mga nagko-comment pa rin sa video ko na napapansin siguro nila na malaki talaga yung leeg ko. Obvious naman talaga guys, nakikita ko. Kahit ako napapansin ko. Pero kasi, yung yung thyroid problem kasi is iba-iba yung case, okay? So, sasabihin ko yung case ko guys, okay? Yung bukol ko sa leeg ko guys is napa-doctor ko na to. And, I actually three years ago na pala. Hindi na ulit ako nakapagpa-follow up check-up. And, um, sa pa-check up ko noon, ang result naman nito is, um, nung nag-ultrasound is, oo, may bukol. And, yung result naman niya sa biopsy, na biopsy na to guys, yung result niya sa biopsy is benign. Okay? Benign siya. So, ang sabi ng doktor, ang bukol dito sa leeg ko is um, nodules na tinatawag. Kumbaga, parang ang laman lang niya is tubig na uh, parang kulani lang siya sa loob ng thyroid ko. So, ang thyroid, ang thyroid, ano ko, ang thyroid hormones ko is normal. Sabi ng doktor. Huwag daw ako mag-worry kay yung thyroid ko naman daw is, no, yung hormones ko naman daw is uh, nasa normal level. And ang sinuggest sa akin ng doktor nito is magpa-opera. Okay? O-operahan nila to. Tatanggalin nila tong bukol sa leeg ko. So, sa mga nagtatanong kung saan ako nagpa-check up nito, nagpa-check up ako nito guys sa P G H. P G H sa Manila. So, pinilahan ko to guys ng madaling araw para lang makapagpa-check up ng libre. Kasi sa P G H, di ba, libre. So, yun. Nagpila ako doon and sinasuggest talaga nila guys na um, patanggal ko. So, since na hindi naman basta-basta yung ooperahan ka sa leeg, and wait lang, sasagutin ko lang yung ibang katanungan, no, na uh, ano ba daw ang nararamdaman ko dito sa bukol sa leeg ko. Okay? So, um, sasabihin ko na yung totoo, okay? Ang nararamdaman ko dito sa leeg ko, syempre, sa una talagang medyo hindi ako komportable, di ba? Makita mo naman yung sarili mo may bukol na hindi normal. Siyempre, hindi ka magiging komportable, di ba? So, pero, okay lang. Pinagpapasa Diyos ko na lang din naman na parang pasalamat na rin ako na kahit papano hindi malala yung bukol sa leeg ko. So, yon. Um, kung hindi ba daw ako nahihirapan huminga? Actually, hindi naman. <laughs> Hindi naman talaga ako nahihirapan na huminga. Medyo pag sobrang pagod lang talaga ako. Medyo hirap lang talaga. Pag, pag pagod na pagod siguro, kaya hindi ako masyado nagpapagod kasi nga, pag sobrang napapagod ako is nahihirapan din ako talaga huminga. Pag napapagod lang. Pero pag yung normal days lang, normal na araw-araw, na wala naman akong ibang ginagawa, ano lang, trabaho lang, ganun, okay lang, nakakahinga ako, di ba? Normal, nakakapagdaldal ako. So, yun. Okay? Hindi ba daw ako nahihirapan huminga? Hindi, hindi ako nahihirapan huminga. So, ang sinasabi ko lang is, pag nasobrahan ako sa pagod, yun lang yung, naka, yung nahihirapan ako huminga. Kaya hindi ako pwedeng sumobra sa pagod. Yung pag nagpupersa ng todo. So, yun. Doon lang ako hirap. Okay? And sa mga nagtatanong naman is, bakit hindi ko pa ito pinapaoperahan? Okay? So, huwag kayong pala desisyon, no? <laughs> Bakit hindi ko pa ito pinapaopera? Kasi nga, guys, may trabaho pa ako. Okay? Ayoko pang, ayokong, alam niyo yun, alam niyo yun, guys, ako kasing taong sanay ako sa may trabaho. Parang feeling ko kasi pag nagpa-opera ako, magiging unutil ako. You know, yung magiging, syempre pag nagpa-opera, sabi ng doktor, pag inoperahan daw ako, possible na hindi ako makakapagsalita ng maayos. Oh. Eh, madadala kong tao eh. <laughs> Oh, parang naisip ko, kung magpapa-opera ako, dapat ready ako mentally and physically, di ba? So, yun. Um, kaya hindi ko pa ito napapa-opera kasi nga, parang feeling ko kasi that time is hindi pa ako ready. Okay? So, soon, magiging ready ako. May plano ako nito, guys. Siguro, in God's perfect timing, di ba? So, gusto ko naman siya ipatanggal kasi sino ba naman yung may gusto nito? Okay? Ang akin lang is, gusto ko lang yung maging ready ako. Kailangan, syempre pag nagpatanggal ako nito, kailangan ko may pera ako, may budget ako. And kailangan ko ng, ng kahit pa paano may ekstrang pagkakakitaan. Kaya nga ako nagva-vlog, di ba? So, yun. Kaya wag kayo pala <laughs> desisyon. Ang hirap din kaya mag, ano, no, mag, magkaroon ng ganitong sakit, di ba? So, hindi basta-basta. Kaya, sa may mga ganito, na katulad ko, may bukol sa leeg ko, huwag kayong mawala ng pag-asa, di ba? Ini-encourage ko kayo na huwag kayong mawala ng pag-asa. Laban lang tayo, dasal lang. And kung ano yung, kung ano yung Sa, sa pakiramdam nyo yung, yung tama na, na doon kayo magiging komportable. Halimbawa, gusto nyo rin ipatanggal, di ipatanggal nyo. Kung gusto nyo magpa-follow up check-up, magpa-follow up check-up kayo. Ako kasi guys, hindi pa talaga ako, never pa ako nakapag-follow up check-up kasi for sure naman siguro sasabihin na naman ganun ulit. Ang gusto ko kasi mangyari, pag nag-follow up check-up ako, um, tuloy-tuloy na. May mag, mag, makakapagpa-schedule na ako ng opera ko. Yung, yung wala na akong iisipin na talagang, talagang, kung, kung mag-follow up check-up ako at magpapagamot ako ulit nito, gusto ko yung tuloy-tuloy na na steps. Kasi, hindi rin biro yung magpapabiopsy ka, magpapa-ultrasound ka, ang gastos, and magpapa, um, magpapa-schedule ka na ng opera. Pag nagpa- pag na-schedule ka na ng opera, actually sa P G H lang din ako magpapa-opera nito. Pag na-schedule ka na nun, siguro one month lang makaka- may schedule na ako pag prinasis ko, pag pinokos ko talaga yung pagpaayos nito, ang pagpag- pagpatanggal nito. Mabilis lang kung tutuusin, kung, kung gugustuhin ko talaga, mabilis lang. Kaso, parang ako kasi talaga, hindi pa ako ready. Hindi pa ako ready talaga na matanggal to. Pero minsan guys, nare-realize ko na, bakit yung iba, ang bilis-bilis magpa-opera? Magpa-opera ng mukha, ilong. Samantalang ako na kailangan ko patanggal to, hirap na hirap ako. Parang alam mo yun, as in, nai-, naiisip ko pa lang, parang hindi ko pa, parang hindi ko kaya, alam mo yun. Kasi, syempre, nandito, parang, pag ang leeg kasi, possible pa na hindi ka makakapagsalita. Parang, basta hindi ka rin makakakilos ng mga mabibigat, mga ganun. So, yun. So, sabi nila, huwag ko daw pabayaan. Oo, alam ko naman yun. Syempre, nasa isip ko na yun. Pero, ang sa akin lang kasi is, gusto ko lang yung maging masettled na ang lahat ba. May parang ma, ma yung komportable ako na ipapatanggal ko na to. Ganon. So, yun. Kasi hindi rin naman basta-basta yung magpa-opera. Yun, yun, yun lang yung sinasabi ko. Kasi, um, so, ang bilis lang sabihin, no, na patanggal mo na yan. Pero, siyempre, yung, yung ikaw mismo, sarili mo, hindi mo, parang hindi, hindi pa ako ready. So, yun. Um, yun lang. Okay? So, sa mga nagtatanong kung nahihirapan ako nito, oo, medyo mahirap, pero kinakaya, di ba? Laban lang, anong gagawin ko? Anong titigil ang buhay ko? Titigil ang mundo ko, di ba? So, yun. Saya, oh, sinishare ko lang, no? Kasi marami na ako curious dito sa leeg ko. Oo, nodules. Nodules yan. Kailangan tanggalin. So, yun. Yun lang. Ulit-ulit na lang ako sa vlog ko na to. So, yun lang. Okay, tapos na. That's the end of my vlog. Thank you for watching and see you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!